Kabala, bago mo simulan ang panunood sa video na ito, siguraduhin munang matatagang yung loob at hindi ka basta-basta natatakot. Ang mga video na ating itatampok ay pawang katotohanan lamang at maaaring makadulot ng disturbance sa iyong mahimbing na pagtulog sa gabi. Tumiikot to. Kanina nakapatay yan ah. Top 5 Go lalasan ng pandinig. May umirit mula sa malayo. Saan kaya galing ang ligaw na boses na ito? Sinubukan itong hanapin ni Dax ngunit wala siyang natagpuan. Posible rin kayang may mga banshee? Mga kaluluwang may nakakabingi kundi man nakakamatay na irit ang naglalaki sa mga abandonadong lugar sa Pilipinas tulad ng sa ospital na ito? At dahil nga ospital ito, posibleng may mga pumanaw na rito dahil sa sakit o dahil sa panganganak. Hmm. Nilinigong bata. Hmm. Nilinigong bata. bata. Pagkatapos makarinig ni Dax ng isang ligaw na pag ay saka naman daw siya nakaramdam na may humawak sa kanyang braso. Napausal na lamang siya ng dasal at dito pa nangyari ang ibang bagay na di may paliwanag. Ay. ay! Guys may parang humawak sa umay ko ron na hangin An kaya nang galing ang ligaw na bunga ng mangka imbis na mga kaluluwa. Ang nakasalubong pa niya sa abandonadong ospital ay mga paniking pinili ng maging permanenteng pasyente ng gusaling ito. At siguro ang pinakanakakakilabot niyang nakita ay ito. Kung hindi, tignang maigi ang mga pader. Ang makikita mo ay mga bakas ng kamay. Kanino kaya nang galing ang mga bakas ng kamay na ito? Sa dati kayang mga pasyente? Mayroon kayang naligaw ritong pulubi? O di kaya isang krimen o kaluluwa ang nag-iwan ng bakas ng kamay? Ano ang sa tingin nyo? Kayo na ang kumusga. Kung nais ninyong mapanood ang buong video, pati na ang ibang exploration ni Dax, bisitahin nyo lamang ang kanyang YouTube channel na Adventure Dax Explores at mag-subscribe na rin kayo. Watch your kids. May posibilidad na ang mga kaluluwa at iba pang paranormal entities ay hindi naman narito upang maghasik ng lagim na baka sila ay may human emotions lang rin at naghahanap ng kasama. Kaya naman madalas lapitan ng mga entities ang mga inosenteng bata Marahil alam nilang ang mga batang walang muwang ay hindi sila huhusgahan at hindi sila katatakutan. Sa dalawang video na ito, makikita ninyo kung paanong friendly ang mga entity sa ating mga chikiting. Ang unang video ay ini-upload sa TikTok ni at Savannah Vibes. Dito makikita lang natin ang kanyang anak na nilalaro ang isang doggy stuffed toy. sabi ni Savannah, siya ay natakot para sa kanyang anak. Napansin mo ba yon? Baka hindi. Tignan mo maigi ang stuffed toy. What the dog doing? It just looked in the camera. Ano kaya ang posibleng paliwanag sa bigla ang paggalaw ng laruan? Hindi kaya ang stuffed toy na ito ay parte ng pelikulang Toy Story? Kung saang may mga laruang nabubuhay tuwing hindi mo tinitingnan sa video namang itong ini upload ni Paranormal Princess sa TikTok, kahit gaano mo katagal tignan, ay wala kang makikita. Ang bata lang ang tanging nakakakita. Bye Bye. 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 Ang sabi ang bata ay nakatayo sa puntod ng kaniyang yumaong ina. Posible kayang ang inari ito ang kanyang kinakausap at kinikiss goodbye? Skeptics would probably say na tinuroan lamang umahakting ang bata. Ngunit matuturoan mo bang gumalaw ng ganyan ka natural ang batang 2 to 3 years old? Nagsisinungaling ba ang bata? Kayo na ang humusga. Kung kayo ay may mga nakakatakot na videos na nakuhaan o nakita sa internet, at nais ninyong ibahagi sa amin, maaari nyo kaming i-email sa goosebombstopstories at gmail.com Pwede nyo ring bisitahin, i-like at i-message ang aming Facebook page na Goosebumps Top 5 Bank of Horrors Sa videong ito, kasama ng Pinoy Urban Explorer na si Anywhere TV, sina Nivram Dakel TV at Wakado Sembrano dito, isang abandonadong bangko sa Las Piñas ang kanilang binisita at ayon sa mga lokal taong 2006 nang hinolda pang bangkong ito at sa kasamaang palad, isang gwardya ang binaril at napaslang. Habang naglalakad, ganito ang naramdaman ni Anywhere TV. At tayo sa taas. Parang may humila ng bag ko. <laughs> Ito na yung ah na pala to at sumalubong sa kanila ang naipong debris ng mga lumang gamit at opisina At ang mga paniging namumugad sa bangko Nakakakilabot na tanawin ng tambak ng mga lumang computer Ang sabi, nagsararaw ang bangko dahil sa utang Kaya naman tambak-tambak na lumang gamit ang naiwan ano pa kaya ang maaari nilang makasalubong rito? Sa kabuuan ng kanilang paglilibot sa abandonadong bangko, ang kababalaghang naranasan nila ay binuo ng sit, -sit at anino. Napagdesisyon ang gamitin ni Anywhere TV ang isa pa niyang kamera habang nililibot ang isang palapag ng bangko. Sa hindi inaasahan, ito ang nakuhaan niya. Ayun sa kanya, mag-isa lang niyang nililibot ang palapag na iyon dahil na pagkasundoan nilang magkakasama na iba't ibang parte ng bangko ang libutin. So paanong magkakaroon ng anino sa gawing bahagi ngayon ng gusali? Kayo na ang humusga. Sa isang palapag naman maririnig ito. Saan kaya maaaring nang galing ang sitsit -sit na iyon? One could imagine a ghost dressed as a bank teller. At pagtapos nitong sa iyo ay sumitsit, tatanungin ka kung gusto mo bang mag-deposit. Upang mapanood ang buong video at makita ang iba pa niyang adventures, i-check at mag-subscribe sa channel ni Anywhere TV. Sinong nagsabing walang talento ang mga multo? Hayaan magpatunay ang video na ito. ang lahat. Gusto lang namin i-shoutout ang mga magigiting at matatapang nating mga kagusbams dyan. Tumingin ka sa likod mo. Baka mapapasigaw ka sa iyong makikita. holdergeist SA PAGTULOG Kung hanggang ngayon ay single ka pa, sa palagay ko ay mamotivate ka ng video na ito pang humanap ng kasama, lalo na sa pagtulog sa kama sa TikTok video na itong galing sa at mundo paranormal at pinamagatang poltergeist, makikita natin ang isang lalaking mahimbing lang na natutulog sa kanyang kama. Siguro ay ang lalim-lalim ng kanyang panaginip at sarap na sarap na siya sa pagpapahinga pagkatapos ng isang napakapagod na araw ng biglang akalain mong nagising siya sa masamang panaginip Kaya siya napabangon Ngunit nang napabaligtad siya at napagapang sa palayo sa dulo ng kama na animo ay tinatakasan Makikitang may kakaiba nang nangyayari sa kanya Ang akala mo nawawala lang sa sarili Ngunit maya maya pa Malinaw nating makikita ang pagangat ng kanyang mga binti. At hindi lang ito basta pagangat lang ng mga binti makikita nating panandalian ay nagiging suspended o nakalutang siya sa hangin habang animo ay may humihila sa kanya at pilit niyang tinatakasan. Sa huli na paupo na lang siya sa dulo ng kama, in shock sa kung ano ang totoong nangyari sa kanya. Maaring skeptical ka sa iyong nakita, ngunit bakit? Makapagdududa ka pa ba? Sa palagay mo, paano mapepeke ang ganitong poltergeist attack? EPLB Hunting Ano-ano kaya ang maaari mong makita sa UP? Pagsapit ng gabi, mga estudyante ba at profesor sa night class? Maaari. Mga terorista ba? Malabong malabo. Mga magjowang may ginagawang kababalaghan sa gilid-gilid? Malaki ang tsansa. E kung tunay na kababalaghang makakapagpanindig balahibo sa'yo, pwedeng pwede. Dahil sa video ng ito ng sikat na Pinoy paranormal and urban explorer na si Baron the Ghost Hunter, binisita at siniyasat niya ang SU building sa UP Los Baños bilang pagsasanay niya kasama si Teo ng Paranormal Philippines. Nandito kami ngayon sa SU building, isa sa mga pinaka-hunted na school na isa sa mga hunted dito sa UPLB. Dito kami ngayon sa loob. Oh. Uh. Ito ikot to. Kanina nakapatay ah. <coughs> so tingnan, tingnan natin. Kanina kasi may nakita kong lalaki na kaupo dito kanina. Bukod pa sa lalaking di umano nakita raw ni Baron. Ang parteng ito ng video ay may aninong hindi mahahalatang nagdaan pala kailangan lang linawan ang mata. So, ting tingnan natin. Kanina kasi may nakita kong lalaking nakaupo dito kanina. Nakita niyo ba ang pagdaan ng anino? Ang anino ay makikitang dumaan sa harapan niya mula sa kanan pakaliwa. Hindi ito napansin ni Baron habang nag-iimbestiga pero kayo na ang bahalang humusga. Umpisa pa lang ay may nasagap na ang paranormal senses ni Baron Agad-agad din tayong may maririnig. Nani? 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 Isang hiyaw ang inyong matidinig mula sa malayo. Ano ito? Multo o estudyante? Ay, swear, Nakita ko yung lalaki din karoon niya twice. Papunta kami. Akala ko siya nag-study siya. Para siya student dito. Tapos, magpapasok na ako sa siya. Nakita ko na naman siya doon. Doon. Nakupo siya doon. Sure ako okay. Pero sinabi ng babae, marami doon talaga nagpaparamdam dito. Hindi ko alam. Ano itong SU building? Kung sino mga tagay UPLB na lang dito, paki-explain ko ano meron dito sa SU building. Kasi ang alam ko lang talaga dito yung Baker Hall ang pinakahantel. ganda ng sounds dito. Pang Christmas. Pagalawin mo nga yan. Guys, okay, so tingnan nyo. Nakapatay yung mga fan. Yan. Pero kanina, wow, ito, gumagalaw. Ito. Hey, orb ba yun? Parang may dumada ang orb. Tapos, yung dalawa doon sa dulo kanina umiikot. Ngayon hindi na siya umiikot doon, guys. Hindi kaya ang aninong nagdaan kanina ay ang lalaking nakita rin ni Baron. Sinubukan niyang i-provoke ang mga entities sa gusali. <coughs> Nang makasalubong niya si Teo ng Paranormal Philippines, tila nagkasundo sila ng kutub. Ayan, si Boss Teo Pilius. Subscribe din sa channel niya, Paranormal Philippines. Ayan. Yes, sir. Parang may nakikita ka ba na um, Actually, yun yung sinabi ko kanina eh. Sabi ko, papasok ako dito kanina. May lalaking nakaupo doon. Tapos sabi ko, pag-CR ko kanina dito, yun, nandito na ako. Nandun pa rin siya nakaupo. Kasi sinabi ko kay Eds, Eds, napansin mo ba yung nakita ko, lalaki? Sabi ni Eds, nakita daw niya, nakaupo din daw doon. Maya, maya pa ay pinahintulutan silang libutin ang basement ng gusali. Ang sabi ng kasama ni Baron na si Eds, ay may nakita itong kaluluwa ng batang tumawin sa pasilyo ng basement. Ngunit sa kasamaang palad, di ito nakuhaan ng kamera. Nais nilang libutin ang second floor ng gusali Ngunit hindi na sila pinahintulutan ng mga guardia kaya naman iniwan nila ang SU building ng may mga kababalaghang waiting to be discovered. Kung nais ninyong mapanood ang buong video at iba pang paglalakbay ni Baron the Ghost Hunter, i-check nyo lang ang kanyang YouTube channel at mag-subscribe na rin kayo mga kag-goosebumps. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo Mama gabi.